Hello, assalamualaikum. And ngayon guys, ipapakita ko lang ang surprise gift ng asawa ko. So, hindi ko sukat akalain guys kung, kung bakit sobrang ano, gustong-gusto niya mamili ng gamit sa akin. Like, okay, uh, damit, sapatos, kung ano. Siyempre, kahit hindi rin yung ano, uh, pinakapahalagang bagay is ano rin, makaka, nakaka-appreciate. Bago hindi pa nag one, siguro three weeks pa hindi ko uh, nasuot. So, ngayon guys, ngayon is pag after ng food ko is dumating itong cartons na surprise gift niya sa akin. So, ayan guys, uh, supposed to be is uh, ano siya, American Eagle yun niya. American Eagle yung branded niya. So, gusto ko lang ipakita guys. Kukunin ko sa cartons kasi naka-carton. So, isa-isahin ko lang yung gift niya. So, ano siya? Ito is a slash. Slash lang siya. Is, ito is a slash din. Hmm, hindi pa natanggalan ng mga yeah. So, ito. Jeans. Jeans. Tapos, ano pa? Pangloob. Pangloob. Ano pa? Uh, jeans. Ito yung brand niya. American Eagle. So, ano to siya? Is, uh, mahilig kasi ako sa mga dress. So, ayan, nag-order siya ng dress. Magkano ba to? So, yung price niya is two hundred sixty real. Ano to? Jeans. Jeans. Ganun price nito. two sixty? two sixty. Ito. Ito. Ito guys. Ito. Ganito siya, guys. Yan. Pare-pare, iba-iba lang ang kulay. Tapos, ito.
Para na akong nagbibinta. <laughs> Yan. Yan. Tapos, ito dress. Mm. Dress, guys. Mahaba. Kano to? two sixty din. Ah. Kasi may mga price pa yun. two sixty. So, so, two forty. Ayan. So, ang dami guys. Hindi ko lang sukat akalain. Nagtaka lang ako guys. Kasi kapibili lang niya sa akin before uh, two weeks. So, magaganda rin. Ang ano naman yun is R and B ang uh, ano niya, brand niya. So, ganito ipakita ko. Naman guys, yung binili niya sa akin before uh, last two weeks. Ayan, ganito ang, ang style. Ganito ang mga style. Oh, mara, may mga price pa yan. Para na akong nagtitinda nito. Oh, ganito lang, ganito. Ito, to dress. Tapos, oh, ayan. Aray, handa. Mashallah. Tapos, ayan, ay ito. Tapos, jacket. Ito. Tapos, ito siya. And, ito siya. So, guys, alhamdulillah. Oh, tingnan, yung mga tundo ko nga, hindi ko pa natanggalan ng ano, mga price. Ito, hindi ko pa natanggalan ng price. Kasi, hindi ko na alam ang susuotin ko. Alhamdulillah, sa hindi ko, hindi ko sukat. Mayroon pa dyan, guys, na hindi ko na ipakita kasi na, pagod na ako, natupi ko na. Hindi ko lang maintindihan kung bakit sobrang naisipan niyang bilihan, bilihan, bilihan ako. Hindi ko na sigu-, hindi ko na sukat akalain kung bakit. O sobrang in love. <laughs> Or gusto lang bumawi. Yun ang hindi ko alam, guys. Kasi hindi ko naman hawak ang utak niya, di ba? So, hindi ko alam kung bakit ganito na ang ginagawa niya sa akin. Hindi umabot ng isang buwan is tambak-tambak ang akong aparador ko. So, very soon daw. Siyempre, sabi ko sa kanya, hindi ko naman kailangan ng damit. Gusto ko, after two years, wag na wag mo na akong bilihan. Ang gusto ko is gold at saka bahay lupa. Sabi niya, maghintay ka lang. Ganyan siya. Alhamdulillah.
Pero kahit ganito man, ano, nakaka-appreciate din, di ba? Yung nakakataba ng puso. <laughs> Hindi ko lang alam kung gusto niya bumawi o sobrang na-in love na <laughs> dahil may anak kami. So, di ba? Hindi sa pagiging mayabang, so gusto ko lang i-share na alhamdulillah, alhamdulillah. <laughs> So, assalamualaikum.